Ulam natin ay upo. Ayun. Lapit na maluto. At ito yung upo. Niluto natin sa bagoong. Luya at saka sibuyas. Kakabsat, nagkayang tamangan tayo. Ito yung luto na yung ulam natin. Upo sa Ilocano, tabungaw. Niluto natin sa bagoong tsaka kanin. Sa maganda pagpalang araw sa inyong lahat. April 18, 2025. Ito, pauwi tayo sa trabaho. Time check, 12:10 in the morning. So, ano kasi, alas 12 yung labas natin. Buti malapit yung trabaho natin. So, ano na ngayon, Biyernes Santo. Sa Pilipinas, musta naman dyan? Holy Friday. So, dito, wala trabaho, wala, dire-diretso. Hindi ginugunita yung ganyan dito. Pero although meron din, pag punta ka ng simbahan, magsimba. Kaso nga lang, pag trabaho dito talagang mapaholiday o ano, dire-diretso ang trabaho. Talagang ganyan ang buhay. Tiyaga-tiyaga lang. Halika ta, samahan nyo ako. Pag uwi, magluluto. Bukas ulit, papasok. Talagang ganyan. Umiikot ang buhay ng isang OFW. Kumusta naman kayo, mga ka-OFW, mga kababayan ko sa Pilipinas? Isang maganda at mapagpalang araw ulit sa inyo. Ako pala si Ronnie, isang OFW dito sa bansang Kuwait. Pasupport naman channel ko, like, share, and subscribe. At maya-maya, magluto tayo. So, <laughs> medyo ano na, lumamig na rin eh. Ulit. Kaso nga lang kasi ano na, patapos na yung taglamig at summer na. So, andito yung accommodation ko. Yan. Papakita ko sa inyo sa loob para may remembrance someday.
Andito tayo. Third floor. Room 18. Accommodation natin. Ayun. Yan. Dito na tayo. So,
Yeah.
ito na. So, ito yung room natin. Yan. Bali, dalawa kami dito. Kaso nga lang nakabakasyon yung kasama ko. Ito yung isa. Kaso nga sa bakasyon. Dito naman ako sa double deck, second floor. So, bis tayo at magluluto. At ang ulam natin ngayon ay upo. Yan. Bibili ako kanina. Ay, kahapon pala to. <laughs> Kaso di ko naluto. Ano lang natin, iluluto natin sa bagoong. So, samahan niyo ako. At magluluto tayo. Ang hirap maging isang OFW. Pag uwi mo, ikaw lahat. Pero talagang ganyang buhay. Kailangan natin magtiis. So, samahan niyo ako at magluluto tayo. So, ito yung ulam natin. Baltan natin. Lutuin na lang natin sa bagoong. Haluan natin ng luya at saka sibuyas din. Para ano, kuha tayo ng video para meron tayong alaala sa kusina na to. <laughs> Kasi ano, matagal na rin ako dito sa accommodation na to. Kung di ako nagkakamali, baka ano, less than 10 years. So, kasi di natin alam, baka next month or mga susunod na buwan, eh, makalipat naman tayo ng ibang environment para sa ganun meron tayong alaala. Kasi itong accommodation na to, naging parte na rin ng buhay ko. Dahil matagal na rin ako dito. Tulad sabi ko, kung di ako nagkakamali talaga is almost less than 10 years. So, ganyan buhay.
Ano pala to, bili ko 1 KD, mahal din. So pag i-times mo sa atin, pag ang palitan is 185, 185 pesos. Mahal. Mahal din ang gulay dito. Pag bumili ka ng gulay dito, parang bumili ka na rin ng ano, karne. Ito yung mga namimiss kong ano, ulam eh. Mga gulay-gulay. Kasi nakita naman tayo sa hirap eh. Kaya talagang di makakalimutan. So, balatan ko muna. So, ito na. Nabalatan na natin. Hiwain na natin. Ituin natin lang tayo ng ano to, yung bagoong. Tapos kung yung konti lang ano, tutubig natin. Parang pinakbet ang ano, dating. Para meron tayong alaala dito sa accommodation na to. Kasi katulad sabi ko, ano, matagal na ako dito. Mga ibang kasama namin na nagsuwian na, tapos nag-apply sa ulit, nasa ibang bansa na. <clears throat> So para meron tayong pag namimiss natin to dito, balikan na lang natin. I-upload na lang natin sa social media, sa aking YouTube channel. Para remembrance. Yan. Okay na oh. Ito yung ulam natin. <laughs> Yan. Ulam natin ay upo. So, meron akong <laughs> pinapakulong tubig. Kunti lang yung sabaw. Bagoong, seasoning, palasa, tsaka pwede na natin ilagay ito.
Mga saglit lang yan. At makakain na tayo. Talaga ganyan dito. Pakahirap. Maging isang OFW. Ikaw lahat, wala kang asahan. Matuto ka talaga. Lahat ng gawain. Maglaba, magluto, mag-budget. Kaya kailangan mong gawin lahat yan. Talagang ganyan ang buhay. Basta naman ang buhay-buhay nyo mga ka-OFW sa masulok ng mundo at sa mga kababayan ko sa Pilipinas. Maya-maya ulit, pag naluto, samahan niyo ako, kumain tayo. Sino ba yung mga nag-uulam nito? Mga lutong Ilocano. Binagoongan lang. Parang baga, pinakbet ko lang sa bagoong. Yan, tingnan natin. Ayun. Lapit na maluto. At ito yung upo. Luto natin sa bagoong. Luya at saka sibuyas. Lutong Ilocano. Sa Ilocano, tabungaw. Malapit na yan at kakain na tayo. Pa-comment yung mga kumakain dito. Kakabsat, nakain tamangan tayo. Ito yung luto na yung ulam natin. Upo sa Ilocano, tabungaw. Niluto natin sa bagoong tsaka kanin. So, ito lang sabi ko ngayon ay ano, di ba, Biyernes Santo, Holy Friday. So, ito na naman yung sinasabi ko, lagi kong sinasabi, napakahirap, napakalungkot kumain mag-isa. At mahirap talaga maging OFW. Pero kailangan sakripisyo, gagawin mo lahat. Para alang-alang sa ating mga pamilya. Ito yung mga namimiss ko, eh, yung tinatawag na dinengdeng sa Ilocano. Ayos. O, pa-comment naman dito kay sila di Kastoy. Tabungaw.
So, ito lang naman. Mag-ano na. Bilis ng oras. Mag 1 o'clock na. Midnight. Buti lang talaga malapit yung trabaho ko, malapit lang dito. Nilalakad ko lang. So, kuha tayo mga videos kahit wala manood, ilagay lang natin sa YouTube. Kumbaga, maging ano natin to. Remembrance, alaala. Someday. Kasi tulad ng sabi ko, matagal na ako dito sa ano, accommodation na to. Hindi ko kasi matanda kung anong taon kami pumunta rito eh. So, 14 or 15, 2013 or nagre-range yan, 2013 to 2015. So, magle-less than 10 years na ang alam ko dito. Para, tulad sabi ko, meron tayong alaala pag baka makalumipat tayo sa ibang accommodation para ibang environment naman. So, samahan niyo ako. Kain muna ako. O, ayos na ayos talaga. Ito yung mga namimiss ko, dinengdeng. Nagkitay pata dito ng Ilocano na nag-uulam dito kasi hindi naman lahat ng Ilocano mahilig sa dinengdeng eh. Dito ulam mahirap yan eh. So, kailangan ganyan buhay. Paano? Kain muna ako. Maraming maraming salamat sa iyong pagsama. Ako pala ulit si Ronnie, isang OFW dito sa bansang Kuwait. Pasupport naman ang channel ko. Like, share, and subscribe. At pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo lagi pag meron akong mga bagong videos. Mga ka-OFW sa man sulok ng mundo, ingat kayo lagi. At mga kababayan ko sa Pilipinas, have a nice and great day to all of you. Again, maraming maraming salamat. Kita-kits sa mga susunod kong videos.